So yun guys, good morning. So update tayo ngayon sa ating garden. So may dala na naman akong panibago. So itatanim natin, mga kaloji. So tingnan natin yung ating ano, bali 6 days na yata ba ngayon? Yan oh. Dito parang ano ah, dito naman. Ayan, medyo ano na siya, tumayo na. Sana mabuhay kayo ha, para mabawi yung pinaghirapan natin. O, ito dito, buhay na to. Ang dami ng ano. So, taniman natin to. Saka ito. So, may dala tayo dito. So, gawin natin, magtanim tayo. Magtanim ay di biro. Maghapong nakayuko. Kuha lang tayo ng pangbungkal. So, dito. Ayan. So, mayroon na tayo ditong pala para pambungkalin. So, tanim tayo dito. Sana mabuhay ka para ano ba? So, gawin natin, tag-iisa lang siguro muna. Ayan, ganyan. Para walang kahati sa ano. Ayan. So, ganun lang po gagawin kasi tapos na ako naglinis ng sasakyan. Makintab na. Lagyan na rin natin ng tire block pati yung ating alaga. Ayan, tiyaga-tiyaga lang talaga, mga kaloji, para mayroon tayong nilaga. Sana mabuhay kasi masustansya kasi pag sariwa yung ano, gulay. Ayan, magdasal tayo na mabuhay yung mga tinanim natin. So, ayan. Siyempre, natanim na natin kaya bisbisan na natin to, ora. Buhay mo na pa isa. Sayang ni. Ayan. Buhi mo ha kay aron ma kaharbis ta yan ang kangkong Chinese, oh, murag nanubo na. Buhusan natin lahat para ganun lang. Tiyaga-tiyaga lang tayo para may nilaga tayo.